500 po. Price. Ha?
Niya, pagbaba niya, bababa niya.
Nasaan po yung suso? Oh, magandang umaga po.
Good morning.
<laughs> Nandun po yung kotse si Eileen.
Ah, hindi pa.
Nahihirapan daw.
Hindi pa sinabi niyong dinilaang sa amin. Ah, nandun. Ah.
So, nandito kami sa Sinipian. Kukunin namin yung order namin suso at saka pako.
Ay, wala po kasi si Ate Bla.
Gagataan kami ng
Nasa Thailand. Aba?
suso.
Talaga. Saan daw? Ay, baka sa kanyang kuya. Ah. Sino kakaslan? Taga dito? Yung nanay niya. Ah. Kapatid niya.
Dito na kami sa Sinipian.
Ano mo na rin, ay
Yan, masarap din yan. Kamuting kahoy po yan.
Gabi po.
Ah, gabi.
Baka po.
Mamaya pagbalik po namin. Dito na.
Pati nahuli namin fish pan sa fish pan.
Ha?
Eh, nakikita na.
Saan galing yan?
Ano?
Nanay, ako lang.
Ayan ma'am, nakasuka na yan.
Ah, sige, sige. Utoy, ayan.
Pwede nang lutuin. Puputulan na lang.
Inay, pako.
Ilan po?
Utoy, alin?
6 po.
600?
6 na po. Ano to?
Ah, 6 na pako. <laughs> 600. Ay, ito, magkano din inay?
500 po.
150 po yan. Ito po 200.
500 po dyan daw.
Ah, ito.
Uy.
200 po.
Oh, marami na pala yan. No?
Alam.
500.
Kaya, ganun ba daw na baka hindi sila dito magpatay?
500.
Naputulan naman yan eh.
Meron pa rin bahay.
Suso.
Yung suso.
Ganito yung nakita naman sa fish pan yung nasa Ilocos.
Alam po nito.
Are, anong tawag nga din?
Kuhol.
Bayoko alcohol, oo.
Kuhol.
O paano?
Yung malaki niya ng bayoko yung sa gubat.
Sabi naman eh, bag hindi man daw nakain. Eh, tinapon namin, dami pa naman.
Opo, pwede na pong lutuin yan.
Isang ganun damit niya, ano, JM.
Oo, maano na, malinis ang ganyan.
Talagang inaano ko yan.
Eh, bukas pa lulutuin. Pwede pa yan bukas.
Pwede naman po. Pagka bukas, bukas nyo na rin puputulan.
Oo.
Oo.
Ibatad mo sa tubig na kaunti.
Ah, tatakpan nyo, sir, ah. Baka lumabas.
Ay, ot, magyayaunan. <laughs>
<laughs> Ilan po?
500 po. Price. Ha?
600.
Uy, pwede naman kalahati ah. Isasakto ng 500.
Ano lang po? Hindi mga ano po.
Tawad!
Magkano are, inay?
Tatlo po.
Magkano?
Dalawa lang po.
Ah, dalawa. Tatawaran mo.
Okay.
<laughs> Ayan. Mahigit kayo maaga. Ito na lang ang iyong suso.
Oo. Meron pa po.
Meron pa rin.
Ayan.
Ayan.
Saan kinukuha yan? Sa bundok pa?
Ilog po. Galing Bicol pa po yan.
Bicol.
Ah, Bicol. Akala ko dito lang din sa Sinipian.
Sa Bicol.
Hindi po.
Taga dito yan.
Ah, sa Bicol pa pala yan.
Meron po pagkain na eh.
Tuwing Biyernes kayo nandito.
Apo.
Kailan ba alis niyo?
Sa 12 pa po.
Ah, 12 pa. O, ayan. Suso ba kayo?
750.
Ngayon pa ko. Eto eh. Yan. Suso ba kayo?
Saan yung palaisdaan nyo dito?
Doon sa baba.
Ah, doon. Pumunta ron.
Oo, doon sa may resort. <laughs> Di ba may resort doon?
Ah.
Doon. Ba't hindi na natuloy kahapon?
Eh, kami po ay dami rin ginawa. Ay, kami kahapon, namingwit po kasi ako.
No. Isda.
Doon sa...
Talaga.
<laughs> Malapit lang po dito, lakad lang.
Yung aming anak, pupunta yung asawa ko at magpapakain ng baboy. Kasama kayo.
Ang pako po,
At sana sumama
Sama
pagbukas palagay
kami.
kami, fish pan yan.
niyo po sa
Sabihin ko.
Bibili sa Sinipian. Oh, ganda ng kulay sa video. Oh. Kala may ano. Oh. Ayun po yung suso. Ito po yung naputulan na ng puwet at nahugasan ng mabuti. Yan, nagigisa na po. Inuna yung bawang. Sibuyas. So, yan, lagyan ng patis. Kamatis. Yan po, nagluluto po ngayon si Kuya Noji ng ginataang suso.
Natin ang suso. Kaya lagyan natin yung suso. Yan po, yung suso. Oh, ang dami pala niya na.
Marami.
Oh, ang dami niya. Ilang tao makakakain na rin. Meron pa?
Konti lang.
Ano, napakarami ah. Ay, siyempre ah. Halo. Kaya kala tayo nagluluto ng batong ito ah. Ang lakas ng tunog oh. Hindi na po luto ng pako. Lakas ng suso. Takpan muna natin para maluto.
Hindi rin maganda ang pag... Eh, ang dami akong...
Ayan, yan po yung pako.
Ina.
Yan po yung pako na lalagay natin sa suso. So, ilagay na yung pako. Yan po, oh. Press na press na pako. Galing pa rin to sa Sinipian. Haluin natin para maluto yung pako. <laughs>
Buko.
Ayun, medyo nalanta na yung pako. Mamaya susunod na natin yung gata.
Sipsipin yan.
Yan, lalagyan po ng gata. Nilagay na ang gata. Gata, gata.
Yan, nilalagay na yung gata. Kailangan po ay huwag niyong titigilan ng halo para hindi makorta yung gata. Yan. Pag kumulo po yan ay luto na. Meron na. Meron na. Kaya nga. Lapit na, may pako di paluto eh. Tikman natin kung tama na sa alat. Asin, konting asin.
Andyan. Ikaw na, ikaw ang lumasa eh.
Yan po ang pako. At suso, luto na po. Luto na po yung ating suso na may pako. Na ginataan. Titikman na yung ating pako. Na may suso, na may pako.
Pato. Pako. May suso.
Yan.
Okay.
Okay na.
Ano na dyan eh.
Sarap niyan guys. Oh. Sa probinsya lang meron yan.